Hello, hello guys! Ito na naman ang ating ulam. Inihaw na manok at may kunting gulay. Yan guys, kain-kain. Uh, kung minsan natamad tayo magluto, kaya nag-anon lang tayo. Bumili tayo sa labas ng ating inihaw na manok. At may kunting vegetable guys. Yan ang ulam. At may kasama na rin mais na may may malunggay at, at ampalaya, dahon ng ampalaya. Yan, yan. Yan ang ulam namin nung hapon, ah, nung tanghali at kahapon. Yan guys. Yan, kain-kain lang tayo. Kahit kasi gutom na ang iyong inday.
Okay. Hmm.
Kaya kumain na siya. Yan. Kumakain ako dyan guys habang binibidyo ko ang aming ulam para lang may i-upload sa ating channel. Yan guys, ang mais na may ampalaya at malunggay. Yan, masarap din yan guys.
Yan, ulam.
Kasi nilaga namin yung iba.
Kain.
Nakakasawa naman yung nilaga.
Ulam tayo ng mais na may ampalaya.
Kaya naisip namin, ginawa namin ganyan para may ulam na naman.
Yan.
Yan, sarap-sarap, kain-kain, mais-mais,
Walang kaso sabi
Hmm.
malunggay-malunggay at ampalaya. Kain tayo lagi na gulay para sa healthy natin na magtatrabaho dito sa ating pinagtatrabahuan guys.
Nagpakluto, di ko nakaalimon. Ay, buwisit.
Yan. Masarap yan. Mas masarap sana kung malagkit na ano, na mais ang naiganyan. Hindi kasi hindi kasi yung malagkit yan guys. Sweet corn. Yan. Ang gawin ko sana dyan noon, ilalaga na may ano, gawing ginataan.